Ilang araw matapos ang pagsabog sa Mindanao State University sa Marawi, nakapagdaos na silang muli ng misa sa campus kanina. Para sa update, live na magbabalita si Jenny Dongon mula mismo sa Marawi City. Jenny, kumusta ang ginawang misa dyan kanina?
Cheryl, napuno ng iyakan ang ginawang misa dito sa loob ng unibersidad ng mga estudyante at guro. Apat na araw nga matapos yung nangyaring pagsabog dito mismo sa loob ng M S U. At kahapon nga ay pinakilala na o pinangalanan ng P N P ang dalawa sa tatlong hinihinalang nag-iwan ng bomba dito sa loob ng M S U. Nakunan sa C C T V pasado alas sais ng umaga noong linggo ang dalawang lalaking nakamotorsiklo malapit sa Dimaporo Gymnasium ng M S U. Ang angkas na nakaputing lalaki may suot na face mask at dalang itim na bag, habang ang driver ng motor nakasuot naman ng itim na hoodie jacket. Higit kalahating oras ang lumipas nang lumitaw ulit sa C C T V ang dalawa. Ang driver ng motor pumasok sa gym pasado alas siyete ng umaga. Makalipas ang halos sampung minuto, lumabas din sila pareho. Pero wala nang bitbit na bag. Saka sila sumakay ulit sa motor at umalis. Makalipas ang ilang segundo, nangyari ang pagsabog sa loob ng gym. Apat ang patay at higit apat na po ang sugatan. Pinangalanan ng mga pulis ang dalawang sospek. Ang lalaking nakaputi, si Kadapi Mimbesa alias Engineer, gumagawa ng bomba at miyembro ng Dawla Islamia Maute Group. Ang driver naman ng motor, si Arsani Membisa o alias Katap, nakasama ni alias Engineer sa Maute. May pangatlo pang person of interest pero hindi pa siya pinangalanan ng P N P. Tugma naman daw ang mga kuha ng C C T V sa sinabi ng isang testigo, nakatabi pa raw ang mga P O I bago ang pagsabog.
Uh, nakatabi niya doon sa upuan. Uh, the suspect was then seated at her right side of the chair ng kanyang nung katabi niya. So he was uh, he was acting so suspiciously and he was so he was uneasy and he was on his on his phone uh, calling somebody, ano? Uh, he was so uneasy, hindi siya mapakali, while the left of his hand was fixing something or doing something under the chair. When the C I D G presented three photos to this uh, witness, she cried and after seeing uh, the photo of this guy, the Kadapi Membesa.
Na-recover naman sa crime scene ang itim na bag na pinaglagyan ng dalawang bomba. Base sa mga na-recover na metal fragments, isang sixty millimeter mortar at isang R P G ang ginamit sa pagsabog. Malinaw daw ang pakay ng mga terorista.
Cheryl, kung dati nasa one hundred to two hundred yung uh, dumadalaw sa misa dito sa loob ng M S U, kanina nga nasa twenty lang at napuno nga ng iyakan yung nangyaring misa kanina. At sabi nga ni Bishop Edwin de la Peña, hindi nila papayagan na manalo ang mga teroristang grupo at hindi ito ang magiging dahilan para huminto sila sa pagpunta sa simbahan dahil sa loob ng apat na dekada, naging tahimik ang kanilang aktibidad dito sa Marawi na isang Islamic city. Cheryl.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Jenny Dongon. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.